Yun mga tams, mga tropa peeps, isang magandang araw sa inyo. Dito tayo sa lugar ni Dream Tattoo. Ayun o, si Dream Tattoo, nasa loob. So yung mga nanonood sa atin sa YouTube ng live, so nakikita nyo naman yung mga comment ni Dream Tattoo doon. So sabi sa inyo, linggo nandito tayo. Nandito tayo sa bahay ni Dream Tattoo, sa lugar ni Dream Tattoo. So ayan siya. Titignan natin yung mga auto niya, yung mga bagong auto na gawa niya at yung mga machine na ginagawa niya dito sa kanyang lugar. No? So marami na siyang pinakita sa atin mga machine na gagawin. So ide-demo niya mamaya kung paano yung mga machine na yan. Sigurado magandang klase to. So yun, punta tayo sa loob. Yun. Yan, si Dream Tattoo, pre. Shoutout ko muna. Yan, si Dream Tattoo.
Shout out sa inyong lahat, mga katams.
Yan, nandito tayo sa lugar ni Dream Tattoo. Yan yung mga award ni Dream Tattoo. Award mo ba to, pre? Okay.
Ito, mga sponsor yan, mga dati kong mga ini-sponsor, ito yung mga award ko dati, mga ano.
Ah, sponsor. So, si Dream Tattoo. Si Dream Tattoo na nahihilig na sa mga Tamiya. <laughs> Dati ka na ba nagtatamiya, pre?
<laughs> Oo, 1996, 97, 98 na nagtatamiya ako.
Ah, yun. No. So ibig sabihin, matagal nang hilig mo talaga yung Tamiya.
Oo, magastos nga lang.
Oo.
<laughs>
Ngayon, pre, nakakailang ano ka na? Kailan mo ba ito mga binili ito mga Tamiya mo to? Ayan, oh, mga Tamiya niyo.
Siguro mga isang buwan kalahati na.
Ayan. Ibig sabihin, isang buwan kalahati ka pa lang nag-ano.
Isang buwan kalahati, nag-umpisa akong mag, ano, ayan, ayan na yung mga Tamiya ko ngayon.
Ayan na, grabe na, karami na.
<laughs>
Ang dami na ng Tamiya ni Dream Tattoo.
Ayun pa yung mga hindi pa naka-unveil.
Ayan pa, oh. Ibig sabihin, 1.5 month pa lang.
Oo.
Ganyan na karami. Oh, ayan mga...
Ayan, mga meron, hindi pa nabubuksan yan eh.
Ito. Pati nasa likod.
Hindi, yung mga nasa likod, yun mo nabuksan na. Ito mga nasa dyan.
Ah, ito. Ito mga buo pa to.
Buo pa yan.
Oh, ganyan karami ng mga auto ni Dream Tattoo. So, ito yung mga gawa ni Dream Tattoo na pang tattoo machine.
Tattoo machine.
So, talagang ginagawa niya talaga yung mga machine, no?
Oo.
So, ngayon, nahilig na siya sa mga Tamiya. So, ang gagawin na niya mga...
Parts ngayon ng Tamiya. Mga gamit niya.
So, ito pa. Ito pa isang ano ginawa ni Dream Tattoo. Magandang kalpad to. Meron pang, anong tawag dito? Sukatan ng rollers natin.
Oo, kung level.
Oh. Labas mo nga, pre.
Eskwala.
Pakita natin sa kanila sa camera. Ayan, oh.
Yeah.
Ayan, oh. Tahan niyo yung ganda niya, no? Kita mo rito, makikita mo agad kung pantay yung pinakahan mo.
Yeah.
So, ito yung isa sa mga gawa ni Dream Tattoo. Pwede nyo orderin kung sakasakali. Makikita mo agad dito kung gaano kapantay yung ano mo, mga rollers mo.
Ito yung taas ng ano, ng racetrack.
Oh, yung pinakataas niya.
Yung may itim.
Pinaka-level niya.
Oo.
Ganda nito. So, isa lang to sa mga gawa ni Dream Tattoo, mga katams. Ito pa yung isa.
Box. Measuring dimension.
Oh. Oh, car dimension. Ibang klaseng car dimension to mga katams. Sure ball na sure ball to. <laughs>
Yan.
Oh, ganda oh.
Swak na swak.
Ayan oh, mga gamit niya.
O, ito na yung ating ginawang
Ayan, sige, pakita natin. Ito yung ginawa niyang ano, bang tawag dito? Pang break-in niya.
break-in.
So sa mga nakita sa mga post niya. So kakaiba to kasi meron na siyang lagayan ng pinakamakina. So hanggang ilang volts to pare?
Hanggang 18 volts yan.
18 volts, no. Karaniwan hanggang 9 volts lang ginagamit natin.
Oo, kaya.
Kasi sasagad na yun, hanggang 9 volts lang. Pinaka-final na yun. Ito hanggang 18. So kagandahan nito. Ayan oh. Ano yung pinakamakina niya mga katams. Ayos na ayos to. Sticker na lang pre kailangan dito.
Oo. Ayan, dalawa. Tapos lock.
Ayan, isa sa mga gawa ni Dream Tattoo mga katams. Kagandahan yan. Ganyan lang siya, no? Ayos. Ganda niyan. Oh. Ang dami na nag-PM sa'yo nito, no?
Oo.
Diba? Gawa ni Dream Tattoo.
With charger yan.
Ayan, oh, may lagayan din siya ng ano, USB, no?
Hindi, charger. Pwede ka mag-charge sa cellphone, kahit ano.
Charger talaga to. Ayos, ano?
Kung ano yung mga rechargeable, ano mo, pwede dyan.
Pwede. Pwedeng pwede. So, isa lang to sa mga gawa ni Dream Tattoo. Sabay isa pre, yun.
Ayan.
Ito yung bago. Pang-align ng ating mga wheel shop, tsaka mags. Para ka nag-a-align ng ano rito eh. Ano yung ano ng bike, di ba?
<laughs> Oo, para ka nag-aalay talaga ng bike.
Di ba? Ayun oh.
<laughs>
Alam mo yung ano ng bike, no? Itong kakaiba. Kakaiba to sa lahat ng mga alignment.
By size siya, by size.
Oh, by size din siya.
Ito, small. Pag gusto mo ng medium, di pa, ito, nakaset siya ng medium.
Ah, dito, dito.
Oo, yan, yan.
Oh, meron siyang ano.
Oo.
Kakaiba to. Ano yan? Iniikot-ikot lang din.
Oo.
Ikot mo lang din ganyan.
Oo. Ayan.
Tapos,
Ito, medium. Ito ang size ng medium.
ayan.
Kaya tatama yan mismo doon sa mismong likod ng wheels.
Medyo kakaiba to.
Nakasakto yan doon.
Ayos.
Ayan.
Ah, parang sa bisikleta nga lang to, no?
Oo. Ayan.
Tapos ikutin mo lang.
Tapos ito lock to. Para hindi naglalaro. Kaya hindi lalaro yan pag ano.
So, pag pinaikot mo to,
Oh, hindi, yan, mahigpit lang yan, mahigpit lang. Kaya hindi na ano. Ngayon, pag niluwagan ko to, ayan, na ano naman eh. Lahat ng size yan.
ayan. Sticker na lang din kailangan nito ni Dream Tattoo. So, ayan mga tams, oh. Ganda, oh. Kakaiba tong pang-alignment. Medyo mabigat, ano?
Talagang binigitan ko para nakatayo.
Anong materials to, pre?
Alloy.
Alloy.
At saka steel ang base.
Steel yung base niya, hindi alloy pa lang.
Tapos pure brass. Yung kanyang pamihit.
Makita mo.
Tapos naka-bearing niya, bearing ang loob.
Bearing, ayos, ah.
At ano.
Kakaibang ano to, pang-alignment, mga katams. Isa lang yung mga ginagawa ngayon ng Dream Tattoo. So, gagawa ka pa rin ng mga ano, ng mga pang-tattoo mo, plus ito gagawa ka pa rin, no?
Oo, dalawa na yan. Dalawa ngayon yan.
So, pag meron ka ng client, so,
Kaya, pag magkasama ngayon yan.
yung dalawang yan.
Ayan, ayan.
Ayos. Ganda, oh.
Ito lock. Ayan. Ayan, pag nilagay mo na kayo, bearing.
Oo nga, bearing, oo nga, no.
Bearing yan.
Ay, oo. Ay, ibig sabihin, lulusot mo pa rin yan. Oo nga, kahit di mo na yung ganun-ganon, eh, pasok-pasok.
Hindi na. Hindi na, ayan.
Paikutin mo lang yung pinaka ano.
O, ayan. O, ngayon.
Ganyan lang siya. Tapos, kailangan magpantay siya rito.
Oo. O, ngayon, ito ngayon yung pinakalak niya nga. Para, habang sila, hindi gumaganon.
Ah, para hindi gumagalaw.
Oo, para hindi gumagalaw. Ngayon, ito ngayon yung pinaka-lock niya doon. Ayan. Kaya ngayon, pag inalign mo, walang wiggle.
Pantay na siya.
Walang kalog. Talagang maano mo na, madadiretso mo ng gusto.
Ang ganda nga yan. So, ito yung mga gamit ni Dream Tattoo, mga katams.
Na pagtato. Malay mo, yung ating mga katams, maging client ko naman sa tattoo rin, di ba?
Oh, yan. Oo, tama, tama.
<laughs>
Oh, so, ito pa yung mga machine ni ano, Dream Tattoo.
Ay, mga panggawa ko.
So, masasabi natin talaga na ano.
Ayan, oh.
Ayan, mga machine niya. Dito mga gamit mo rin sa mga tattoo mo.
Oh, yan din.
Oo. Ayan, kakaiba na ito. Matinding ano to. Kaya pag gumawa si Dream Tattoo talaga.
Yan. Milling machine talaga yan.
Oo. Isa pa guys.
Ayan, mini latte.
Ayan, oh. Ito pa isa. Ah, dito ka nag-ano.
Ayan yung ayan, nagtitrim.
Ah, dito ka nagtitrim. Oh, ayan, dito siya nagtitrim ng mga gulong.
Oo.
So, makikita nyo yung mga ano niya. Ito yung kakaiba niyan, no?
Ayan, nandiyan lahat yan.
Ayos mga ano ni Dream Tattoo.
Susunod, magko-custom na tayo ng ano, <laughs> ng sarili natin TAMS.
Yan. Ayun, yung mga gusto magpagawa kay Dream Tattoo. Ayos na ayos yan. Ay, mga tools nyo. Daming tools. Oh, meron ka pang ano rito. Ano to, gawa mo rin. <laughs>
Hindi, uwi ko pa yan galing Saudi. Oh, tagal na yan.
Yan mga ano ni Dream Tattoo.
Hey, magandang araw mga bossing, mga katams. Ako nga pala yung laging lumalabas sa live ni Boss DeRF.
Bo.
Kilala po ako sa industriya ng tattoo bilang isang tattoo artist at lalo-lalo na sa pagbibuild ng mga tattoo machine. Lahat ng gamit pang tattoo, ginagawa ko, nagre-repair din ako ng mga power supply, lahat ng ano. Napadaan at sa wall ko, yung Tamiya, nagkaroon ako uli ng interest.
Yun. Yun.
Pero dati na po ako naglalaro ng Tamiya. From 90s, 96, 97, 98, naglalaro ako Tamiya. Mga ano pa yun, technical. Kanya-kanya mga kanyang setup. Bahala ka kung ano gusto mong gawin sa car mo. Pwede, preno ng ano, sinilas, kabit mo, kahit ano.
Oo, tama. Oo. Oo, ginagawa nga yun.
Yun yung mga dati namin, ganun ang dating original ng mga setup ng Tamiya. Open, sa motor, i-rewind mo, walang problema. Nagre-rewind kami noon dati. Ngayon, medyo, ito nga sa pagbabalik ko, halos isang buwan kalahati na ako ngayong nagko-collect ng mga Tamiya. Ito ngayon yung mga Tamiya ko ngayon. Na dati ang laman,
Mga tattoo machine.
tattoo machine ng mga gawa ko. At dati akong tattoo supplier.
Ayun.
May mga paninda akong mga tattoo supply. Lahat, mga ink, needle, basta lahat ng gamit ng tattoo supply, tattoo artist. Ngayon nga po, ayan nga, naisip ko ngayon, pagsasamahin ko ngayon yung pagbibuild ko. Pagbibuild ng tattoo machine, then eto na nga, inut-inut na akong gumagawa ngayon ng mga sarili kong idea about sa mga gamit naman ng pantamiya. Eto na nga ngayon yung mga sample ng aking mga katanghan. <laughs> Ito, ayan yung mga pambreaking na, ito yung unang pambreaking na ginawa ko eh. Ito. Itong unang pambreaking na ginawa ko ito. Ito i-sponsor natin kay Boss DeRF.
Ba, ayos yan. <laughs>
Ito yung i-sponsor natin kay Boss DeRF. Tapos ito ngayon, mas pinataas ko yung voltage, yung voltahe niya, at saka yung amperahe. And yung dimension box, ayan. Gumawa ko ng sarili ko rin.
As in, para kita mo. Pwede naman ng transparent.
Oo.
Yan. Then ito naman, level plate.
Level plate. Kumbaga,
Para matawag ng level, eskwala. Yeah, eskwalado. Makikita mo dito yung roller mo na parehas sumasayad.
Oo nga, magandang klase yan.
Ito yung pinaka racetrack.
Oo.
Then, yun, yung may line na black na yun, yun yung taas ng racetrack.
Pinaka, oo, taas niya.
Kaya malalaman mo ngayon yung setup mo kung hanggang saan yung roller ng taas doon sa, baka nag-setup ka, hindi mo alam, ilagpas na pala yung roller doon sa taas.
Oo, tama. Oo. Madi-DQ ka niyan.
Di ba?
Oo.
Oh, ang mangyayari ngayon, imbis na gumulong yung roller mo sa likod, pala lagpas natin, embang ka na.
Oo. Embang na.
Yeah. Then, yung stabilizer mo, kung gaano kalaki yung gap mula ro sa roller na gamit mo sa baba.
Oo, makikita.
Oo, kitang-kita mo kung ilan. Kung 1 mm. Kaya lalo na kung ikaw gumamit ka ng DPR, 13, 12, kailangan mag-o-11 ka ngayon. Para, ano, 13, 12, 11. Tatakbo ngayon siya ng pantay, tatlo, sabay-sabay. Yun, ito ngayon yung purpose niya. Then, ang ilalim po nito is para naman kung ang preno mo ay hindi pantay, kasi yung kasisilip mo na ganon, sinisilip mo kung pantay ba yung preno mo.
Yun, ang maganda dyan. Oo, tama. Oo. Oo.
Kapag hindi pantay, kakadkad mo lang ganon.
Ayun.
Ayun.
Oh, ganda.
Ayun.
Ano yan, sandpaper din ba?
Ikakadkad. Sandpaper yan.
Ayun, sandpaper.
Pwede magaspang gusto mo.
Oo.
Oh, ayun. Kaya ngayon, hindi mo na kailangan pang silipin.
Sigurado.
Yung unahan, ganun din. Kadkarin mo.
Oo.
Kung gusto mo medyo panipis ng gusto, yun, ganunin mo, no?
Oo nga. Oo.
Tapos, medyo salungat yon. Ngayon, kapag final mo na, kadkad mo ngayon ng paharap. Para yung gaspang ng preno, kapit na kapit dun sa racetrack. Yun.
Ayos.
Oh.
Ganda niyan.
Yan yung ating mga naiisip.
Kung sakali may magpagawa sa'yo, pre, paano makakontak yan?
Yan naman, direct lang naman sa akin sa FB ko, sa Messenger.
Message lang.
O, katulad niya, sample natin yung ating tinrim.
Ayan, ang dami na niyang mga auto.
Ha?
Isang buwat kalahati pa lang yan mga katams, dami na niyang auto. Oh.
Ayan yung ating tinrim.
Oh, ayan, oh. Yan yung na-trim mo.
Oo, yan yung tinirim ko.
Ang ganda, oh. Makikita nyo, oh. Pantay na pantay. So, ayos na ayos. Ang ganda.
Plakta, plakta, plakta.
Oo. Kita nyo, oh. Ayos na ayos yung pagkakatrim ni Dream Tattoo.
Ayan.
Ganda.
Ito nga nung sinetap ko, kumuntik pa ako maano eh.
Ano?
Sa 1 mm, halos sumayad eh. Ginawa ko lang ng paraan eh.
Ay, oo.
<laughs>
Kailangan kasi talaga.
Wala, hinihintay ko pa yung mga parts sa mga order na ano eh. Ayan.
Isang buwan kalahati pala, napakarami mo na. Ako, ang dami mga auto ni Dream Tattoo kaagad, isang buwan kalahati.
Ayan. Oo.
Yun nga lang, di pa nailalapag, no?
Ay.
May nailapag ka na dyan.
May nailapag na ako, nag-test lang ako sa ano, sa Mana.
Ah, mana.
Oo, yeah, ito yung ating mga motor.
Ah. Ayun, oh, ang dami, oh.
Meron pa tayo i-break in na motor.
Oh, ang dami na rin yung battery. Pakita mo battery mo. <laughs> Ayun, motor niya.
Yan. Ayan. Isang buwan kalahati.
Oh, isang buwan kalahati pa lang yan, ha.
Ayan.
Pakita mo yung battery mo, pre.
Ayan, battery ko.
Kung gaano nakarami yung battery niya.
Wala na. Nasira na ulo ko.
Ayan, <laughs> isang buwan kalahati pa lang.
Kaya bumili na naman ako, dalawa.
Ayan, ang dami.
O, ayun.
Ang daming battery ni Dream Tattoo kagad. Isang buwan kalahati pa lang.
Ayun, puro bago yan.
Ayun. Oo.
Puro brand new.
Ayos. Bakit ka nga ba nahilig ngayon yan? Nang sa Tamiya mo? Ba't na mahilig mo bumalik?
Hindi kasi ako kasi, meron kasi, may gusto ko kasi malimit yung gumagawa ko ng mga, yung kakaibang mga, ano, katulad sa mga machine.
Oo. Oo.
Ako po is nakagroup ako sa ano, sa International Tattoo Machine Builder.
Ah, so yun talagang ano mo.
Kilala ako ng mga foreign builder pagdating sa mga paggawa ng mga machine.
Mm.
Na, ayun nga po, ngayon, ito, sabi ko nga nung time na napadaan niya yun yung Tamiya sa wall ko, naisip ko, sabi ko, ito yata mukhang mag-e-enjoy ako rito.
Ayo. <laughs>
Mag-e-enjoy kasi, bakit nga, dati na ako nagtatamiya, tapos sasamahan ko ngayon na paggawa ngayon. Kaya katulad na nga ngayon yan, iniinot-inot ko na paggawa ng mga sarili kong idea about dyan sa mga gamit natin pantams ngayon.
Mm. Kumbaga marami ka mai-share sa mga katams natin.
Marami pa.
Oo.
Maglalabas din ako ng sarili nating speedometer.
Speedometer, eh, maganda yun.
Oo.
Maganda yun.
Hindi, ano, niluluto ko lang.
Ayan, abangan mo yan.
Kasi wala pa yung ano, yung lahok. Wala pa yung sangkap.
Tsaka gagawa ka rin pa rin ng ano, di ba, yung mga battery tray.
Battery tray. Gagawa rin ako
Yan, gawa sa battery tray, oh. Ayos na ayos yan.
ng mga ano, na mas patataasin ko yung mga amperahe.
Pirahe.
Yung ampere. Mga importante kasi yung ampere eh.
Ah. Mm.
Na, kasi yung iba kasi ang habol kasi fast charger eh.
Yung iba.
Di ba?
Oo. Pag nandun na sa ano, pag nasa race na.
Fast charger. Nasa race na, di ba?
Oo, fast charger.
O, yun yung isang ano ron. Then, marami pa rin about doon. Ako kasi gumagawa rin ng mga rotary machine. Motor de gamit ko. Ayan. Paubos na nga eh. Puno yan lahat eh. Oh.
Oo, ang dami.
Ayan, oh, yan. Oh. Yan.
Pwede ka rin mag-rewind, no?
Pwede akong rewind.
Oo. Kasi, oo.
Andyan yung mga wire ko. Lahat ng klase ng wire.
Oo.
Oh. Puro motor yan.
Dami.
Oh.
Para saan yung motor na size niyan? Para saan yun?
Sa mga tattoo machine.
Ah, sa tattoo machine. Oo, ang dami.
Kaya lahat ng klase ng motor na yan, about sa motor, kung ano yung RPM na gagamitin, high speed, high torque, alam ko po yun lahat ng gagamitin na yan. Kung hanggang saan yung capacity ng voltahe niya.
Oo.
Ayan. Ito naman yung ayon, yung mga ginagawa kong mga rotary machine.
Yun lang.
Ito mga handmade. Mga gawa ko po yan.
Ayun yung mga pang tattoo, di ba?
Oo, ito yung mga pantato ko. Mga gawa. Yan. Yan.
Yan. Yan yung mga katams natin gusto magpagawa ng tattoo.
Yan. O, ngayon, gusto nyo rin magpatato, pwede rin naman. O, yan.
Ayun, gusto magpagawa ng pang ganyan, no?
Yan, mga
Di ba ganito pa rin, magkano yan?
nung mga ano ko, 12.
12,000? Isang ganyan? Ay, gina mo, mahal.
Ito, ganun din.
12K din yan?
Oo. Depende ngayon sa design na gagawin.
Grabe ka mahal. Ah,
Ito ngayon, itong machine na to is para sa mga kaliwete. Kaya ngayon, kung ikaw kaliwete, walang nabibiling machine na pang kaliwete.
ah, ikaw-customize mo.
Iko-customize mo. Kaya ito, mga customized talaga.
Ay.
Yan. Yan, as in mga,
12K pala isa niyan, napakamahal.
ha? Sisiw lang yun sa mga ano. Eh, pag nagtrabaho na yon,
Kaya pala pre yung mga Tamiya, sisiw lang si <laughs>
hindi, kaya, lalo na siguro no kasagsagan na medyo malakas pa yung ano.
Gawa, no?
Ay, siguro bibilihin ko lahat takit yung pinaka, mga ano lang, yung special edition.
Mga ganda. Oo, mga 3K, 3K.
Ay, wala. Medyo ano ngayon.
Medyo, oo.
May, kung sakali, gumanda-ganda yung, yun, magkukulik ngayon ako ng medyo magagandang brand ng ano, ng ating katams.
Ayun. Ayan, mga gusto magpagawa sa kanya, ayan.
Ayan.
Kumpleto na, may lagayan na ng ano, ng pinakamotor natin. So, may power supply na dito.
May hugasan. Pwede na maghugas dyan.
Oh, pwede ka rin maghugas.
Ayan. Eh, yung butas niya dito to.
Ayun.
May kapirasong awang.
Oh, ayos. Ayos.
Papatong mo lang dyan yung basahan. Pwede rin naman, may sarili kang kumuha ka, planggana. <laughs>
Ayos.